Yung lahat. Martin Romualdez, Lisa Marcos, Bongbong Marcos. Ginigit-git nyo yung mga tao ko jan sa envelope na yan. Lisa Marcos, naalala mo Nagpadala ka sa akin ng video? Sinabihan mo ako saan kukunin ang pera. Pinakita mo ang mukha ng tao. Doon sa video message mo. Hi, This is the uh, just been working with us for the longest time and we trust her you sent me written instructions about money millions a month anong nakalagay doon sa envelope debt end anong ginawa ko pinigay ko sa erno namimigay ka ng pera ng gobyerno eh. Kasi ba 'yun, yung tangay ng kasam ko sa campaign sa Vice President. Sa sandali nyo sa mga taon nakaw 'yan, confidential funds 'yan. Niwala nga kayo isang proof na confidential funds 'yan, na niwala lang kayo sa isang babae ang pangalan ay Gloria Mercado na nagsabi confidential funds yan na hindi nyo nga nilabas na wala pang confidential funds meron ng white envelope kasi 2022 pa lang may utos na ng pera sa DepEd nagsisinungaling? Nagpipigil ako eh. Kasi gusto ko lang magtrabaho. Gusto ko lang tapusin nyo na yung show ninyo dyan sa House of Representatives para makabalik na kami sa trabaho namin.